G! May, eto to. Tara, tara, libre ko kayo. Libre ko kayo, tara. Ayan na.
Ano gusto mo?
Oh, parang, G, parang si OWA yun, di ka man lang nagulat.
Eh, kahit saan naman nandyan yan eh. Kahit sa panaginip ko nandyan.
Ano gusto mo?
Isang siomay.
Teka, siomay ka ba?
Siomay.
Uy!
Eh, simula nang dumating ka, siomay ang buhay.
Oras ka ba?
Ayan na.
Uy,
Oras ka ba daw?
G, mukhang ano yan ah.
bakit?
Eh, pahingi naman, wala ka ng time sa akin.
Ina, ina, ina. <laughs> G! G! May, eto to. Tara, tara, libre ko kayo. Libre ko kayo, tara. Magmimerienda tayo. Eto, eto. Minsan lang ako manlibre, di ba? Kaya sulitin nyo na. Tara, tara, libre ko to. Ayan na.
Madam!
Haha!
Alam ko na magmimerienda to eh, no?
Hello, madam!
Kensai.
Oh!
Ano gusto mo?
Isang siomay.
Oh, parang, G, parang si OWA yun, di ka man lang nagulat.
Oo nga. Tsaka, ba't ba
Wala si Ate Nimpa ngayon. Kami ang pinagtinda.
Ba't nakabusangot ka ba, madam?
Oh.
Eh, kahit saan naman nandyan yan eh.
Kaya nga eh.
Kahit sa panaginip ko nandyan.
Teka, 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 teka.
Teka, teka.
Panaginip ha?
Teka, teka. Ano gusto mo?
Isang siomay.
Teka, siomay ka ba?
Siomay.
Hoy! Uy, siomay ka daw ba? Sumagot ka!
Bakit?
Eh, simula nang dumating ka, siomay ang buhay.
Nasa G!
Asan na yung siomay?
Siomay G, G.
Siomay daw, siomay.
Di ba ako reaction ng G?
Paghahandaan natin to, Kuya Insay.
Di ang angas ng banat mo rin, G ah.
Yan. Matik yan, napaghandaan niya yan. Oh, parang kinikilig to! <laughs> Kinikilig yan.
Isa,
Sa umpisa lang yan. Sa umpisa lang yung mga ganun.
dalawa,
Ayan, dalawa.
tatlo. Para I love
Love you!
Oh, wala man ang toyo.
Joy, toyo daw.
Ay, madam, tsak, ngingiti ka na naman dito.
Yan!
Ayan!
Ay!
Sakto-sakto.
Oh, ayan na, ayan na.
Toyo ka ba?
Oo nga eh, parang nga may toyo si Yel.
Uy, huwag ka naman G!
G.
May toyo talaga ako. Bakit?
Loko mo!
Kasi kahit may toyo ka, hindi ako magsasawang intindihin ka.
Oh!
Ay! Ang lupit!
G!
Dami namang alam nito.
Ito.
Oh.
Tara, uwi na lang
Bigyan ito.
Oh.
kaya tayo. Ano?
Self-service yan, pero pinaghahandaan ka.
Kaya nga, eh.
Talaga, si Boss Joshua.
Dami alam, sa umpisa lang naman yung ganyan-ganyan yun.
Oh, gusto kasing laging ginagawa sa kanya yan eh.
Hindi ah. Tsaka basta nasimulan ko at seryoso na ako, tuloy-tuloy na yun. Maganda yun.
Uy!
Uwi na tayo, anong oras na? Nawala na rin ako ng gana.
Mga babae talaga! Sinusuyo na, galit pa rin.
Kaya nga, eh. Nasa ng toyo, no?
Sir, babae din ako.
Eh, anong oras na?
Ayusin mo kasi dapat.
Uwi na kami. Wala na rin ako ng gana.
Lo!
Uy, siomay.
Yung suma, hindi mo man lang kinain.
Kasi yan ang nagpa-siumayang...
<laughs> Ala! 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 Kita-kita ko!
Hindi mo na alam yung sinasabi mo.
Kinikilig ka na, nauutal na.
Tara na, uwi na tayo. Nawala na ako ng gana.
Madam, anong oras pa lang?
Kaya nga, eh.
Uuwi ka na.
Oo.
Aga-aga pa, eh.
Kain ka muna.
Madilim na kasi umuulan, eh.
Kaya naman yun.
Madilim
Oh.
Oh, oras ka ba?
kasi umuulan, eh.
Ayan na.
Uy,
Oy.
Oras ka ba daw?
meron din.
G.
Bakit?
Mukhang ano yan ah.
Pahingi naman, wala ka ng time sa akin eh.
Uy! Gusto ng oras mo, G!
G, gusto ng oras mo, G!
<laughs> Niya.
Ate ka, G.
Oh.
Lahat ng oras ko ibibigay ko sa'yo.
Sao?
Eh pagka ano, pagka binigay...
Uy!
Nandito naman ako ah.
Iyon!
Ano, uy, ba't nandito to mga to?
Kaya nga, nandito nga ako para kay Yel.
Si Baki, oh! Umalis ka nga rito!
Uy, ba't ako tinamaan?
Babae ako, babae, babae.
O ba kayo, yari kayo.
Ah, ah.
Uy, may nag-LQ!
O ito mo, chismoso.
Ano yung LQ? Di mo alam yun?
Paano? Pinag-aaral ka kasi hindi mo alam. Love squirrel!
<laughs>
Opo!
Bobo!
Ano ulit? Ano sabi mo? Ano meaning?
Love squirrel!
<laughs> Let's get real daw.
Ay, ano ba yung ibig sabihin na?
Ayun yun, G!
Hayaan mo yan, pag naging tayo, hindi tayo mag-LQ.
Love squirrel. Yun!
Love squirrel.
Kupal, hindi magiging kayo.
Hindi talaga tayo mag-LQ. Ano yung sabihin?
Love squirrel nga eh.
Love squirrel. Di ba may word na love?
Oo.
Yung love kasi, si OWA, love ko.
Ay! Tapos ka na! Alis na, Jisu!
Hindi talaga mag-LQ kasi hindi ko siya love.
Oh! Oh, oh, kuya, ayaw pa umalis, oh.
Yo.
G, si OWA daw love, G.
G, narinig mo yun! Ikaw talaga ang gusto! <laughs>